Dito po tayo sa pwesto ni Ate Ini. Tanong natin yung asking price ng kanyang pechay, pati po ng ampalaya yan, oh.
Shout out yan sa mga taga Luna.
Luna.
Luna Rizal, Pilatok.
Yan, layo pa pala. Pilatok Rizal.
Lahat ng mga nag-ampalaya, milyonaryo.
Ate Ini, good morning. Magkano yung pechay natin ngayon?
Aba, ang kamatis, ginto, hindi tanso.
Ah, 60. Asking price lang nila, 60.
Natutuloy naman, maganda.
Yung magandang maganda, talagang 60, natutuloy. Pag hindi kagandahan, medyo bumababa sa 60. Mga magkano, mga 50. Oh, yan 50, 40 daw. Pag hindi maganda, yan to maganda 60.
Magkano po pechay, ate?
Yung ampalaya natin, Ate Ini.
Eh, ano po, 1.6 po asking ko.
O to, 1,600. Anong oras na ngayon? Alas 10:20, yan. Ano ba yan? Magandang maganda na yan? Ah, hindi pa. Yung hindi kagandahan niya, magkano? Ay, maganda maganda, 1.8. Ito, 1.6. Ano? Depende talaga sa quality. Yan na, 1.6.
70.
Ano po 1.8, ano? Dalawa na lang.
At yun na yung ganito na natin kamatis.
Ay, 40 po.
Kamatis, kamatis.
Ito, yung ganitong kamatis po, 40.
30 na lang, halika.
Hindi siya masyadong malaki. Medium lang siya. 40.
Una.
Pero maganda siya.
Pwede na.
Natin ha, sa ganitong kamatis na maliit, magkano? Ginto.
Tinatawaran po ng 40. Ng 40.
Hindi naman.
Kaya lang, binibigay na, <laughs> Idol, binibigay na po ito ng 20, ayaw pa.
Kasi ito yung totoo, wag tayo magsisinungaling. Oo. Oh, 20.
Gagawin daw 10, eh, hindi ko binibigay.
Yan. Ayan, 20 yan.
Dahil ginto ito, hindi tanso.
Ha? Oh, yan 20 yan ano.
Ito po, 20.
Yan maliit oh.
Oo.
Wag natin ililigaw yung mga mamimili yan.
Kaya nga, ito eh.
Oh, yan. 20. Ito 40. Yan. Kasi mapangit yung ano, di ba?
Ate, ito nga po.
Oh.
Talagang medyo mataas ang ampalaya.
Basta asking price lang naman yon.
Asking lang po ito.
Kasi yung asking price maaari naman magbago. Yan.
Kasi po kanina 40 to, ngayon eh, tinawaran, 20 na lang.
Oh, ngayon, oh, <laughs> 20 daw. Okay, salamat.
Salamat, Idol.
Okay. Meron po tayo ditong 40. Meron naman tayo nung 20. Yan. Dito tayo kay Ate Aya. Ate Aya, magkano yung dilaw natin? Ang ganda ng dilaw, oh.
50 po, 50.
Ay, bumaba. Pero ang ganda, no? Gaganda. Yung puti natin.
55.
Oh, itong ating dilaw, bali 50 per kilo. Yung ating puti, 55 per kilo.
Naani lang yung mga natira sa bagyo yan.
Dito kay Ate Sel, tanungin natin yung ano, asking price ng kanyang kalamansi. Oh.
Sino ba sa? Dalawa, maliit na.
Good morning, Ate Sel. Ate Sel, magkano yung asking price? Yung asking lang natin kalamansi lang.
Hinihingi ko po 1.8.
Yan na, 1.8 po yun.
Hindi pa po
May maganda na ba yun?
Yung maganda po talaga, 1.8, eh medyo may 4 lakh na puti yun.
Ay, yung talagang magandang maganda, 1.8, oh, 1.8, 1.7.
1.8, 1.7.
Yung hindi kagandahan.
Depende sa tawad.
Oh, yan. Oh, yan.
1.6, 1.5.
May 1.5. Yan na, yung magandang maganda talaga, 1.7, 1.8. Yung hindi kagandahan, 1.5. Depende po talaga sa ganda, quality ng ating kalamansi. Sa ating upo ngayon, magkano?
Eh, alam mo pong presyo, hinihingi ko po dyan, 150.
150, ano? Hindi na nagbago yung presyo nito upo. Sa ating okra.
Okra po, 80, 90, depende sa itsura.
Yan. Yung magandang maganda po talaga nito, nasa 80. Yung hindi kagandahan,
May, di pa, mahirap.
wala pa na, mahirap pa na yan. Basta yun yung maganda, depende sa quality talaga. Saka asking price lang naman yan eh. Sa patolang kinis natin ati, ano, oh, 70, yan.
70,
Ay, isang bundle na yan.
700.
Ah, 700, yan. Patolang kinis.
Depende rin sa itsura.
Magandang maganda, talagang depende sa itsura. Yan. Salamat, Ate Sel.
Thank you. Marlon, nilay po mabang
Ito yung panigang ni Ate Baby, yung magandang maganda, malaki. 280 daw. Yung magandang magandang panigang po natin, nasa 280. Yung magandang maganda yun na, pero meron din naman masyadong kaganda, pero maganda pa rin, good na good. Nasa 250. Tandaan niyo po, asking price lamang yun. Pwede magbago, no? Dahil kasi, oh, natuloy na ba yun? Yun. 280, natuloy na. 250, natuloy na. Yan, natuloy na pa pala. Sinasabi naman nila kung ano eh. Itong ano, beans ni Ate Baby. Oh, asking price 300. Yung talong natin ay magkano? Oh, 110 ang ating talong. Konti lang yung gulay ngayon, ano? Eh, yung ating ano, pipinong puti. 45 asking price sa sitaw. 280, yan. Ang sitaw, 280.
Ay, isang piraso.
Talbos ng sili, magkano? Oh, tinatawaran ng 100. Talbos ng sili.
Ang kinis, oh.
<laughs> Yung tinda lang ni Madam, ano, Madam Maria. Maria, magkayo ang ano, tindahan ng ano, ampalaya.
40 lang po.
40, medyo maliit. Eh, yung ating okra,
100.
100. Eh, yung ating sampalok, Oh, 20. Ano, tandaan niya, puro asking price lamang yung ating tinatanong. Dito po sa magiting nating kagawad. Magiting na kagawad, magkano yung saluyot natin ngayon isang ganito o isang tali?
24.
Oh, 20. Yan, kaganda. Yung mga mahilig sa saluyot dyan, 20.
Sa aming pwesto.
Yung ating kamote.
15.
Oh, 15. Yan.
Wala na po maitinda, kundi lang po yung ganyan.
Oh, kagawad ang tawag doon.
Ay, laing po yan.
Laing, magkano yung laing?
150 po, isang bundle lang. Mura lang po yan.
450 isang bundle. Salamat. Oh, yan po sa mga,
Dito lang po kayo pupunta sa amin.
ayun, talaga namang nag-aaya na yung ating magiting na kagawad.
Good morning po. Nabati ko po yung mga aming barangay.
Ayun, talagang nagsasalita na rin ng todo. Ito kay Sir Jack. Kamote ubi naman ang tinda ni Sir Jack. Sir Jack, yung ating ubi ngayon kamote, magkano? Asking lang. 55. Yan. May banda ka ba? Mukhang may ano eh. Naka-black kayo, no? Parang tutugtog, ano? Ayan. Ayun yung Taiwan Sea natin, magkano?
Kwenta.
50. Luyang magulang, may gadang, luyang dilaw, at saka gabing galyang. Magkano yung magulang natin luyang ngayon, Analo? Oh, 145 per kilo po. Tandaan nyo ha, ang tinatanong natin puro asking lang. Sa gadang na ano, yung sariwa. Oh, nasa 80, 75 na lang bumaba. Eh sa dilaw natin luya. Oh, 60. Good morning, sir. Ate Peli, magkano sinibuyas natin? Ay, sir, magkano sinibuyas natin ngayon?
90.
95. Sa gabing galyang na pula. Ay, mababa, no? 35. Yung puti. Oh, pareho. Yan, medyo bumaba po yung gabing galyang natin. Pati, luya, ay magkano yung luya? Oh, luya. Ano ba yan? Gadang magulang?
300. Alin ba, Loya? Ay, ito.
Yung gadang. Oh, yan, bumaba nga. Okay. Salamat.
Gusto mo to, tay?
Ay, yung upo mo maganda, ang ganda. Oh, ito maganda. Ito nga, nakita ko maganda ng upo. 35. Depende sa ganda, makinis, ano? Yung hindi kaganda niya, nasa magkano? Yung hindi maganda. 20. 20.
Malusaw yan. Kay dito galing yan.
Ah, okay. Salamat.
10 yan eh. Dalawa lang bawas eh.
Yung kamote puti natin, ganun pa rin. 350 ang isang kilo. Sa ating labong, 20. Ano, tayo, Taiwan Sea, 50.
Tanong natin magka... Dennis, magkano yung kilo ng mani ngayon?
80 po natutuloy.
Oh, talagang 80. Di nagbabagay.
80, hindi na kinakaya ng mamimili.
Oh. Oh, 80. Talagang mahal kasi binagyo naman tayo talaga.
Kinakana ko na.
May dahilan tayo kaya ganyan yung mga presyo.
Hindi nakakayanin ng mamimili pag
Oh, hindi na, oh, hindi nakakayanin. Kaya yun, binigay na talaga ni...
meron o wala, di ba?
Oh, tama. Ganun sana. Kaya magkano yung sampalok natin ngayon? Oh, 180. Mababa pa rin. 180. Dito kay ate, ano. Ate, oya, magkano na yung ano natin ngayon? Yung puso ng saging?
Bukas, bukas.
Oo. Oh, mahal na eh. 30 nga eh. 30 pinakat. Oh, 30, 35 po. Ayan na, asking price lamang yun. Pero ito si Ate Glo, nagbibigay siya ng 30. Kasi di pwede yan. Pag, siyempre, tatawad tayo sa palengke tayo eh. Pero Ate Glo, wala masyadong puso, ano. O, kaya may, o, kaya mataas. Dati kasi yung marami yan, nasa 20 lang, 25 ngayon, no, madalang. Kaya 30, 35. Isang magandang buhay mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V Mr. Palengke. Today is November 18, araw po ng Martes, isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Alamin po natin yung mga asking price o yung turing na presyo ng mga gulay na ito. Tandaan niyo po, itatanong natin, hindi pa po yun ang final prices, kundi asking price lamang. Dahil po yung asking price na yun, pwede po yung magbago minu-minuto. Oras-oras, depende po sa klase o quality ng gulay ng ating binibili. Siyempre, sa oras ng pagdating ng gulay dito sa umaga, medyo angat yung gulay. Bandang tanghali, hapon, medyo bumababa ang gulay. At siyempre po sa pagtawad ng mga mamimili o mga ngalakal sa ating mga sakadora, sakadoro. Kaya bababa po yung ating asking price o mababago. Kaya samahan niyo po ako mag-update.
Ano, halos inaraw-araw ko na si Madam Lenlen. Araw-araw naman, napakadami niyang ano, gulay yan. Lalo na itong kamatis. So, tingnan nyo. Daan-daan yung ano eh, yung kamatis niya. Eh, oh. Alamin natin magkano yung presyo ng kamatis niya. Len, good morning. Magkano yung kamatis natin ngayon, Len? Yung magandang maganda.
May presyo po 60, 65. Kaya lang po conforme sa kumukuha eh. Ayaw din nila ng
Ayun, yan. Yan, 60, 65. Pero conforme sa kumukuha. Pero maganda, ang dami mong ano, no? Pero meron.
matumal po, matumal.
Matumal, yan, oh. Eh, yung ating panigang ngayon, magkano asking price?
Matumal. 2.5 po.
2.5, yan, ah.
Nangiram ka lang sa akin limandaan. O di 50 lang.
Itong ating Taiwan, Len.
Wala ako 50, mamaya na yun.
Len sa Taiwan.
Pare, oh, may kinanana naman ako sa 450 pahiram mo sa akin.
Yung Taiwan natin. Yung pula, ano to?
38 po, 37.
3.8. Yung ganitong berde.
Ayaw po eh.
Ha?
Mura. 250, 200.
Ito, 200, 250.
Hindi, ayoko.
200, 250, yan.
380 nga talaga kunan ko niyan.
Ito, magkano sa Taiwan?
Meron po sa kami nagbibigay 400 kanina.
Magkano sa Taiwan?
38, 370 po.
Oh, 3738.
35.
Sa Sophia?
18 po, 20.
Oh, 18, 20. Sa beans natin?
180 po.
180. Sa ating ano, yung Supremang kalabasa.
Ayaw pong mabili.
Ayaw mo, ay, ito yung model natin, no? Pero magkano yung turing ni ano doon?
12 po, 13.
Oh, 12. Ayan po, ito po yung ating model ni Madam Len. Ayan, medyo nagbabundle po ng beans. Yan. Medyo pumapayat na po siya. Ayan, oh. Ang laki ng pinayat. Ito yung ano, yung bonito, tanong natin. Gaganda naman na nahagip ng mga camera ko. Boss, magkano yung bonito natin?
110 po.
110, nagaganda. Eh, yung upo natin maganda.
Yung pong ganyan, 150. Yung ganun po, 35.
150. Ito, 35. 350 bale. Ayun, depende talaga sa itsura na ito. 150. Yan. Salamat!
Shout out sa'yo, mga Wonder Pets.
Ayun. Lagi niya sinashoutout yung mga Wonder Pets na yun eh. Ayun, salamat. Ate Mayan. Yan, nasa likod ni Ate Mayan yung magandang lalaki ng baksakan. Si Omeng, ang alias Pogi ng baksakan. Ate Mayan, magkano ngayon yung miracle natin?
Ayan, 10 piso lang po.
Oh, napakababa. Ano ba to? Gabing galyang?
Opo, opo.
Magkano yung galyang natin?
Galiyang natin, 35, 40 asking.
Asking lang ha. Oh, 35. Yung ating asking ng ano pala?
180 po ang palaya.
180, asking lang din yon. Sa Taiwan Sea,
Ayan po, 52.
52. Eh, yung ating kamatis.
Kamati, 60.
Oh, may 60. Meron 40 din, may 20. Depende sa ganda, ano.
Opo, maganda.
Okay. Katulad ng si Ate Mayan, maganda.
Katulad ng tindera.
Ayun, ganun sana. Siyempre, yung ate ko dito, isa sa ate ko mabait, masipag, ang aking Ate Bioli. Ate Bioli, good morning. Medyo wala yata tayong gulay ngayon, ano?
Napakaginto po ang gulay.
O, yan, yan ah. Depende sa ano, sa quality, sa ganda no. Pag maganda maganda yung gulay, talagang medyo angat siya. Meron din namang hindi magaganda, hindi siya angat. Katulad nitong ating Sultan na sili, magkano ngayon yung asking price niya? O, asking niya 170. Ayan, 170 hanggang 150 yung ating bell. Bali 1,500, 1,700 isang bundle ah. Ano, asking price lang natin, Bioli ah. Pwede.
Po namin, 3.5.
Yung
3.5 po yung Taiwan ngayon.
Taiwan sin natin na sili, 3.5. Yan, okay.
Ay 2.5 yung
2.5. Mga asking price lang naman yun. Ah. Pero pag yung maganda maganda talaga angat, pero meron di paganda, ang bawas na malaki din. Katulad nung ano, katulad doon may siling Taiwan doon, dito 2.5 maganda maganda, meron din 2.2, 2.3.
ganyan po.
Yung di mga kagandahan siyempre.
Ganyan po na.
Yung oh, yung maganda.
Kamatis po maganda.
Yung pa nga 60, di ba? Oh.
O yung asking po, 60.
Oh, 60.
Natutuloy po sa 50.
Ayun na. Ayun na, tingnan yung kamatis na yung 60, pero pag asking lang yun, pero pag tinawaran kasi nababawas na. Sa palengke, no, 50 daw. Yeah. Ay, shoutout ka muna ate yan. Shoutout mo yung mga kabarangay mo.
Hello, good morning po mga kabarangay Bagting.
Yo.
Binabati ko kayo ng magandang umaga po.
Yo, ganun sana.
Inyong lingkod, si Ate Joy.
Ah. Yan, ganun. Wala masyado sa isang ate ko. Eh, yabang naman ang katawan niya. Ano, amen talaga. Ay, ang gaganda naman ate ko ng ano, ng mga kalamansi mo. Isa po sa ate ko maganda, masipag, ayan, no? Para kang teacher ngayon. <laughs> May mesa na nagsusulat. Eh. Teacher na teacher po yung dating, ayan, no? Magaling, maganda, maganda, maganda natin kalamansi. Pag maganda,
1819 po.
18, 19. Pero yung di kaganda, yung medyo mababa doon, magkano?
Ay, di ko po alam eh. Maganda kasi kalamansi.
Ito maganda, siyempre naman.
Walang ano yan.
Oh.
Wala yung ang tinatawag nilang tagihawat.
Oh, wala.
Ayun.
Ito, makinis na makinis to.
Makinis.
1.8 nasa 1.9 po. Tandaan nyo, asking price lang yun, ha. 1.8, 1.9 yan. Wala masyado tayong guling ngayon, no?
Pero available pa. May 17 red bag pa.
Ayan, oh. Available na available pa dito. May 17, kasi bira din yung kalamansi ngayon, ano?
17 pa. Ayan, ang luya, bumaba. 650. Yung dating 1,000, 650 na lang.
Ayan, itong luya na ito, 650. Gadang ba yan? Oh, ayan.
Opo, semi na po yan.
Oh, semi, okay. Wala masyadong dating na gulay ngayon, ano?
Wala po. Ang dating ko lang pong gulay ngayon eh, ampalaya.
Yan pala yan mo kanina, magkano?
Ampalayang negro po kasi yung akin.
Oh.
Yung maitim na pagka kanyang kulay niya. 1.7 lang po ako.
1.7, ang palaya. Pero naubos na.
Ay, ubos na po. Saglit lang.
Oh, yun.
Ang patola, 50.
Saglit na. Patolang ano yun?
Palikpik po.
Palikpik. Oh, patolang palikpik, 50. Ayan.
50 po ako nag-alis. Salamat.
Salamat, my friend. Dito, tanong naman natin tong pipinong bakla.
Emil, magkano yung pipi ng bakla natin ngayon? Asking lang.
Wala na, wala pa si boss.
Ha? Oh, hindi mo alam yung asking lang.
Okay lang sa akin, baka di na ako
Wala si Rose eh. Ay, Dolipe, magkano yung sigarilyas natin ngayon?
2,000.
Oh, 2,000 pa yung ano, yung maganda na ba yan? Maganda. Ay, yung hindi kagandahan.
1,700.
Ayun na, meron 2,000, may 1,700. Depende sa quality ng ating gulay. Sigarilyas to, 2,000. Sa upo natin,
30.
30 ang ating upo. Yan. Salamat. Ito yung mga idol ko sa baksakan eh. Gagandang lalaki. Dito ka guys, tanong natin yung ano, musa. Guys, magkano yung mustasa natin ngayon? Ang ganda oh. Ha? Uy, ang ganda. Pero ang ganda ng dahon ano. Eh, yung pechay. Oh, 650. Yan ah, asking price lang po yun ah. Hindi pa po final prices.
Asking lang yun, asking.
Asking yan. Maaaring magbago, depende po sa oras na pagbili nyo dito.
Depende sa oras.
Saka depende rin po sa pagtawad ng mga sakadora. Ng mga mamimili sa mga sakadora. Sa umaga kasi medyo angat siya, no? Pagdating ng hapon, ayan, bumababa, ayan, no? Bumababa. Salamat. Ayun, oh, ang ganda ng ano, ng dahon ng sili, oh. Magkano ulit yung dahon ng sili natin? Ang ganda, oh. <laughs> Magkano yan? 150. Dito po tayo sa Gulay Bagyo ni Madam Glad. Alamin po natin yung mga asking price. Madam Glad, good morning. Magkano na yung repolyo natin ngayon? Oh, 350. Sa ating Pechay Bagyo,
Pechay Bagyo, 350.
350. Ah, pareho na. No? Ay, may singkamas ka, oh.
300.
300. Sa carrots, 1-2 ang carrots. Sa patatas, 1-1. Sa ating broccoli, yeah, may broccoli.
Broccoli, 200.
200. Sa ating cauliflower.
150.
Sa red bell,
Red bell, 200.
200 ang red bell, yan o. Sa green bell,
Green bell, 300.
300. Sa young corn,
Young corn, 30.
30. Sa ating celery,
Celery, 100 leeks, 200.
yun, 100 celery, 200 ang leeks. Sa beans, 350 ito.
Beans, 350.
Kompleto siya ngayon sa lettuce. Lettuce.
Lettuce na bilog, 250. Green ice at romaine, 200.
250 sa green ice. 200 sa, yan. Ayun. Ano pa ba hindi natin natanong? Yung wala kang sitsaro, ano?
Chicharon, 600.
Oh, 600, yan. Medyo marami pa rin tayong gulay bagyo ngayon, ah.
Glad, magkano yung sayote natin? Oh, 700. <laughs> Yan. Dito po tayo kay Ate Grace. Yan, good morning, Ate Grace. Ate Grace, magkano yung malaki-malaki natin puti ngayon?
Ay, ito ang benta namin, 550.
550. Yung sumunod dyan, 700.
Ito, 700.
Yun yung Holland,
Yung hola natin, 950.
950. Eh, yung pula natin ngayon na imported,
Yung pula natin malaki, ayan, 680.
680. Eh, yung maliit,
Yung maliit natin, 1650.
1650. Eh, yung ating storage, magkano na?
19, 8 kilo.
19, 8 kilo. Yung ating kanso,
Kanso natin, 460 yung maliit, 470 yung malaki.
460 yung maliit, 470 yung malaki. Yung super white,
Super white natin, 550.
550. Sa ating luya ngayon,
Ayan, luya, tumaas din ang luya. 700 ang alok namin.
ayan, tumaas na yung luya. Yung munggo nating labo, ayun, sarapan.
Munggo natin, 2550.
25. Medyo sumisipa na rin, maangat na rin iba, no?
Oo, lahat sabay-sabay na.
Ay, ito yung ating super white, oh. Salamat, Madam Agnes. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga gulay po na bumabagsak dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Medyo kung napapansin niyo po, medyo hindi siya karamihan pa rin yung gulay, pero meron pa rin mga dating. Kaya lang, kung napapansin yung presyo, medyo mga angat ang presyo. Kasi nga po, kagagaling lang po natin sa bagyong Uwan. Kaya ganyan po ang presyo. Yung iba mga gulay, nasa lanta po. Yan. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.